Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko O F Ws around the world, hello, good morning. At uh, mega love shoutout, December twenty-eight, araw ng Sabado. So, ilang araw na lang ay Pasko na. So, yung topic natin ngayon ay ang budget, ang budget, ang budget for twenty twenty-five na mahigit six point three uh, trillion, no, na pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos <laughs> dahil kunwari ay binusisi ang uh, budget. Uh, so, inanunsyo na sa December thirty, Rizal Day, ay uh, pipirmahan ang kontrobersyal na pondo. So, may binuking dito si Attorney Topacio na posibleng motibo. So ito, panoorin po natin mga lalabs, mga bayots, pakinggan kung ano ba ang motibo na ito.
Yan din ang mismong petsa kung saan inapprove yung anomalous na Dengvaxia. Natatanda mo yung Dengvaxia?
Yeah. Oh my God.
Halata mo para walang makapamalaan lahat.
Nako.
Holiday mood ang lahat. Sa kanila palulusutin yung most corrupt budget na tinatawag sa kasaysayan ng
So ito pala ay, uh, siyempre, andyan si Janette Garin, di ba? Si Dengvaxia Queen. So parang may motibo din ba? Posible si Bongbong Marcos na <laughs> papatayin uh, ang taong bayan din sa pagbabayad ng buwis sa mahal na bilihin, uh, bayarin tubig, kuryente, et cetera. Ito yung pakay dito ni Bongbong Marcos. Ano ba to? <laughs> Ah, may kasaysayan pala. So si Bongbong Marcos pala ngayon ay sinaniban <laughs> ni Pinoy. <laughs>
December
Ito pa?
thirty yan. Habang walang nanonood, walang pumapansin para hindi mapansin, lahat abala sa pagprepara para sa bagong taon, pipirmahan yan para palusot, walang aangal.
December thirty. Mm. Naman.
Mga booking na na po namin yan. Pero mo December thirty, pipirmahan.
Mm.
Oh my God.
Sige.
Shall signal.
Hindi na ibabalik yan, oh.
Correct.
Pipirmahan yan. Kasi sila ang makikinabang. Pipirmahan yan.
Ayun.
Maniwala ka't dili. Isang hapunan. Pupunta kayo. Hmm. Oh, ipirmahan niya. Hindi pa binabawi ng Pangulo yung kanyang unang pahayag na at trenta ay lalagdaan niya ang budget.
Yun.
Iba ng spelling ng
At saka ano eh, hindi din sinabi ni Bongbong Marcos may i-veto siya. Wala.
Basta ang sinabi niya ay uh, hahanapan niya ng paraan na maibalik yung tapyas ng Kongreso sa DepEd na twelve billion pesos. Pero pagdating sa PhilHealth, naninindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya magbigay ng subsidy.
Ngayon, hindi na B U D G E T.
Ano na po?
Bad, B A D, bad, yet, budget.
Uh, B A D, budget. Masama, masama ang budget, ha?
Ah, budget na yun.
Oo. Budget, budget.
Mm.
Oo, oo.
Budget, okey.
Oo, at ito ha, muli uulitin ko, di ba tinalakay na natin yan noon, medyo in-depth, ha?
Mm.
Ito ha, ang summary. Sinamarize po natin para sa kaalaman ng lahat. Kung anong dinagdagan at anong binawasan sa bad, bad, budget.
Binawasan. Mm. Yet. Budget.
Masama ang nakuha natin, budget.
Budget.
Oo, uh, ito ha. Ang pinakamalaking item sa budget,
Hmm.
Mm.
yung tinatawag na unprogrammed. Ano yung unprogrammed?
Ayun.
Bahala sila kung saan nila gustong gastusin.
Hmm, unlimited.
Mm, unli yan.
Pork barrel, super pork. Mm.
Iayuda nila, pamigay nila, ibulsa nila, ilagay nila sa kung aso anong impactong project dyan. Yung impact project daw, pero impacto project nang nangyayari, walang impact eh.
Mm.
Eh, baka naman confi confidential, double confidential.
Oo. Oo, eh, totoo kasi. Ito nyo, okay ha, okay.
Oh. Okey.
Babasahin ko sa inyo. Ito, huwag kayong maniwala sa akin. Tingnan nyo yung G A A. Ha?
Ang gaa.
Mm. Oh, oh, ano, madali lang pong ma, ma-fact check ang sinasabi mo, ha?
Okey.
A G M D. Google mo dan.
<laughs> Mga kayo Dan Fernandez.
Yan, ha? Oo. Ang pinakamalaki, uh, unprogrammed, napakalaki. Alam mo ba kung magkano ang unprogrammed?
Magkano po?
Hulaan mo.
five hundred billion may get.
Trilyon na, hindi naman?
Hindi naman, hindi naman. Kasi one, ano eh, uh, trillion yung, six trillion yata yung budget. Oo. Hindi, yung budget.
<chuckles> Ah, okey sige.
Oo, oo, oo. Ang unprogrammed, ang pinakamalaki sa lahat, pinakamalaki.
Oh.
three hundred seventy-three billion.
Oh?
Oh.
Yan ang parang confidential na yan kasi unprogrammed, ibig sabihin, hindi pa alam sa
Hmm.
Hmm.
Kung saan
ngayon kung saan dadalhin.
Eh, itong twenty twenty-four, ang unprogram ni Bongbong Marcos is seven hundred thirty-one billion pesos. So doon sa nakalagay sa proposed budget yata iyon for twenty twenty-five is five hundred thirty-one something ganyan billion. No? Parang uh, binawasan. <laughs>
Oh, kung anong maisipan ng kung sinong humahawak ng
Dun lang.
Hmm.
salapi ng bayan at sinong humahawak, who holds the purse strings, sinong humahawak ng wallet, kumbaga, ng bayan, mm, ang Kongreso.
Op Siya ang boss diyan. Op
Yan. At sinong head ng Kongreso, ng House of Representatives, si Martin Romualdez.
Ayun. Si Tambaloslos.
Yung sinasabi ni Sara Duterte na dalawa lang may hawak ng pera ng Pilipinas, si Martin Romualdez at si Zaldy Co.
Zaldy Co.
Yun ang sinasabi niya.
Ayun.
Hindi natin sinasabing totoo, pero sa nakikita ko parang may katotohanan, ha? Okay.
Mhm.
Okay, ito.
Tingnan natin ang mga budget ng uh, bawat departamento. Okay. House of Representatives, hindi pa Senate to ha, hindi pa Senate.
Mhm.
House lang, House. Magkano ang dumagdag sa taong ito? Ang, yung mga congressmen, dinagdagan nila ang sarili nila.
Parang eighteen billion yata, sixteen.
Kasi ang G A A nag-originate o nagmumula sa House. Hindi nagmumula sa Senado.
Mm.
Ito ang dinagdag nila sa para sa sarili nila.
Wow.
sixteen point three five billion.
Ay. Wow.
Okay.
Grabe.
Ang Senado, nadagdagan din ang budget, ha? Pero ang dumagdag lamang sa budget ng Senado ay one point one billion.
Mababa. Wow.
Ayo.
Mm.
<laughs>
Pagkatapos ng BICAM. Ito, Office of the President, natataranta kayo sa sinasabi niyong confidential fund ng O V P na one hundred twenty-five million na sinasabi naman ng C O A. Lusot naman.
Oo.
Tama.
Ito ang dinagdag nyo sa Office of the President na hindi nyo kinwestiyon, hindi nyo binusisi.
Hmm.
Samantala yung Office of the Vice President, binawasan. Ito ang dinagdag sa Office of the President na walang question.
Mm. Okey po.
Ha? Walang tanong-tanong. Basta sige, pasado yan. five point four billion.
Wow.
Hmm. Ang judiciary, buti naman, dinagdagan lang.
Opo.
Ah, dinagdagan naman. Tama kasi dapat naman talaga may fiscal autonomy ang hudikatura. Ngunit, napakakuripot ng pagdagdag.
<chuckles>
Mhm.
Ha? Napakakuripot. four hundred thirty million lang ang dinagdag.
Ah.
Mhm.
Kakurampot. Ha? Kumpara mo sa three hundred seventy-three billion na unprogrammed. Tinitipid ang ating mga mahistrado at mga huwes.
Mhm.
Hmm. D P W H, eto, dumagdag dahil dinagdag ito
Naman, doon kukunin.
Hmm.
sa flood control. Ang walang kamatayang flood control ay, siyempre, nasa D P W H.
<laughs>
Ito ay cash cow ito eh. Palagatasan ito. Kalabigasan ng ilang mga tao.
You're correct.
Alam mo kung magkano dinagdag sa flood control? Second na pinakamalaki after unprogrammed. Ito, two hundred fourteen billion.
Two fourteen, wow.
Flood control. Sabi nga ni Dan Fernandez, flood control. Yan. Okay. Ito. Ang D O H, three point five three billion. Tama naman yan. Kalusugan. Pero bakit dinagdagan? Kasi tinangkang hijackin ng Tingog Party List.
Mm.
Di ba nagkaroon sila ng M O A with D O H?
Mm.
Saka PhilHealth na sila ang magsasabi kung sinong bibigyan ng tulong na pangkalusugan.
Hmm.
Kaya lang, sa dami ng batikos, napuwersa silang umatras.
Mm.
Eh kung walang nakapansin, walang bumatikos, eh di tuloy-tuloy ang ligaya.
Ayu Zero.
Naman.
Oo, kaya nilagay nga D O H, huwag natin pag-usapan yung PhilHealth. Ha?
Ah, okey sige po.
D O H ito, hiwalay PhilHealth. Ang PhilHealth ay a government-owned corporation. Oo, iba yan. Hindi siya yung line agency tinatawag.
Ito. Opo.
thirty point five three billion na gagamitin sana nila para sila ang pipili ng bibigyan ng tulong ng D O H para sa kanila tumanaw ng utang na tingog.
Na loob.
Eh, sa loob.
<laughs>
Tingog party list eh. Hmm. Ang Department of Labor, dinagdagan, pero kakurampot din.
Mhm.
five point nine two. Ito yung para sa kapakanan ng ating mga manggagawa.
So malinaw ang motibo ni Bongbong Marcos. Wala siyang ibibito. <laughs> Pipirmahan niya sa Lunes, petsa trenta, para walang maraming magtanong. Ayun, ayun. So tuloy ang kanilang ligaya at nakaw sa kaban ng bayan sa susunod na taon.